Hello guys. 5 tips para makaipon.
Ano pa?
5 tips para makautang. Bago ka mag-scroll, panoorin mo muna. Hindi man bawal ang pangungutang. Okay lang. Ang pangungutang kasi, maliban sa
Ha? Pautang ng bagoong? Putang ina, magbibibingi-bingihan pa eh. Bagoong na nga lang eh.
sabihin nun, sa pangungutang, maaari ang iyong gastos ay mas malaki pa kaysa iyong kinikita. Dapat balanse lang. Pangalawa, iwasan o bawasan ang bisyo. Ang mga bisyo katulad ng pag-iinom ng alak, paninigarilyo, ay isa rin sa mga expenses na kung saan pag sinusuma mo ay mas malaki din ang halaga na napunta sa bisyo. Halimbawa, kung gumagastos ka ng 50 pesos sa alak sa loob ng isang araw at 50 pesos naman sa sigarilyo, ibig sabihin nun, 3,000 sa loob ng isang buwan. At kung susumahin yan sa loob ng isang taon, ay tumataginting na 36,500 pesos. O, di ba? Malaking bagay yan, maiwasan mo na ang bisyo, lulusog ka pa, at makakapag-ipon ka pa. Pangatlo, magkaroon ng inventory o listing sa iyong mga pinagkakagastusan. I-record mo o ilista ang mga bagay-bagay na iyong mga binibili o yung mga bagay na bibilhin mo pa lang para doon mamonitor mo kung ano ang dapat mong alisin at kung anong mga bayarin ang kailangan mong dagdagan ng budget according sa kinikita mo. Ito, pang-apat, isama sa budget ang iyong savings. Kahit gaano pa kaliit yan, basta isama mo sa iyong budget ang iyong ipon, makakaipon ka na hindi mo napapansin. At panglima, take your time o huwag kang mainip. Ang pag-iipon ay hindi madalian. Ito ay kailangan ng sapat na panahon, tiyaga at pangarap. At soon, magugulat ka na lang na ang iyong ipon pala ay sapat na at ang iyong mga pangarap ay malapit mo nang maabot.